At ang isgutan ka ang kining kabahin sa fiesta. Kay, matod pa sa uban na itong kaigsuunan nga, mga kaigsuunan na ito nga, to, nga uh, dili po katuliko. Ang fiesta ko, no? Ako lang specific yun, kay, tinuon na po na amal ko yung video dire. Sumala sa mga uh, nato, labi na itong mga sabalista. Ang fiesta ko, no? Iyas ayawan noon nga buhat. Iyas pagano dili kini iya ni Kristo. Na nakaingon nga sa Amos uh, sa Amos 5:21. Uh, nagingon diri nga gidungtan ko ang inyong mga pista. Ato kini basahon sa Biblia para nga maklaro -ma klaro nato. Nagingon ang Ginoo, gidungtan ko ang inyong mga pista. Kung wala ko kahimot i eh, ang inyong mga kasaulugan. So biblical lang ilang gigamit. So dako ni na, oh, ikaw nga wala taka ka panghibalo, Maka ingin ni ka nga kalano niya mo ate na patawag pista. Ya gikalid gikaligot-gutan sa Ginoo. O naapot. Sa Isaya 5:14, ang inyong mga kasaulugan sa bagong bulan ug ang naandan nga mga kasaulugan nilad na alang kanako. Gisamukan ako. Gipul an ako ni ini. Nagingon ang Ginoo. Muna nga ang atong kaigsuonang so mga dili Katoliko o atake sila tungod kay naa sila gibasihan. Karon ang pangutana, kinsa man ang tuon kinsa man ang authority nga mahubad sa Biblia so karon ato kini tubago na ang ato ang ubang mga kaigsuonan nga ta apa ati sa tuon ang simbahan nagingon sila nga di sumala sa Biblia gidungtan ang mga pista o sa klasihan pista diha sa unang Corinto G City uh, og dili magsimba sa mga dios-dios sama, sama sa gibuhat sa pipila kanila kay sumala sa giingon sa kasulatan milingkod sila aron pagkaon ug pag inom ug mitindog aron pagsayaw kinsa may gipasabot nila ani ini nga, nga teksto muna nga kinahanglan tao patuon pagtuon tungod kay kung adunay mga pista nga gikalagutan sa Ginoo aron masayod mo katong mga pistaha mauto ang mga pista sa una kani adto sa mga pagano nga diin magsayaw sila maginom maghalad ba maghalad At bang sila mga hinimok nga mga larawan nga mga katung sa unang mga baka na ilang himo mga larawan ilang gi og mga bulak og nagpista sila mao to ang ikalabutan sa Ginoo kay kung moingon ta nga ang pista ang sa Ginoo na po pud ay ang pista na iya sa Ginoo kay na po pista na iya sa Ginoo atong at basahon ang kining Levitico, 23, Bersikulo 41. Sa uloga ninyo kini, alang sa ginoo, sulod sa usa kasimana, sa ikapitong bulan, sa tuig, tulumanon kini, na walay katapusan, alang ka ninyo, o sa inyong mga kaliwatan. Okay. Ya, sa Amplified Bible, kaya daghan ang gungkuan, daghan ba ang version sa si Biblia? Mabitaw nga, nangagubot akong iyo, bilakbit ha? Na, nangagubot ang uban nga, dili nato kauban, kay nga nung ang kat ang katoliko nag naga, naga himog doktrina kan ang purgatorio ka wala man sa biblia ay eh, tinuod gyud nga wala kay ang pulong purgatorio dili dili ba na bisaya ha espanyol kana siya Ispanyol ang pulong purgatorio Manang wala gyud sa biblia okay ato mabasa sa amplified bible sa libitiko 23:41 kini siya sa ako gibasa sa ili amplified nga bible wala gyud sa pista apan akong basahon ang sa libitiko 23:41 sa Amplified Bible. You shall keep it as a feast to the Lord for seven days in the year. Feast. Fiesta. So na ay fiesta pa lang sa Ginoo. Muna, kung magkano mo nga, dili man maayo na fiesta, dili man na kristahan buhat, iya man na sa pagano. Dili tanang fiesta, iya sa pagano. Ano na pag fiesta iya sa Ginoo. O sama sa Leviticus 23, 41. Numeros 29, 12 pag fiesta ka mo, sunod sa pitok ka Alang sa ginoo Sumpo niya sa ginoo ya ilahang ilahang lima konsil deh ulah ketuman atau pasahun Oksa sa eka -kinsi nga adlaw sa maugi hapong bulan paghimo usap kamu balaan nga panagtigong ayaw kamu pagtrabaho og pagpista kamu sulod sa pito ka adlaw alang sa ginoo litra por litra gina manang tingala ka nga di no Fist, katoliko naman ang nagpista yang pa sa mga INC ngatod pa sa mga SBE o si Adventist iya sa pagano mga yawan buhat ang katoliko kaya fiesta mo kanay buhat sa mga pagano sumala sa amo 521 nga ikalikot-dutan sa ginoo ang fiesta muna nga kita nga wala pa ta ka ato kining hinahinayon og toke kay mahimo nga atong mga mga kabatan-on nga mga inosente lagmit kini maha madala sa uban pod nga mga nag nag kuan sa biblia kanang kining nag basa og biblia nga gamit ang ilang personal interpretation pribado nga panabot. nga dili man na pwede nato kay naa simbahan nga maoy nga maoy silbi uh, teaching authority adunay naniya ang authority Ikso tudlo Exodo ano? Unya si Moses ug si Aaron miadto sa hari sa Ehipto ug miingon kini ang gisulti ni Yahweh ang Dios sa Israel tuguti ang akong katawhan sa pagadto sa kamingawan aron paghimo og kapistahan Na gyud Ano siya? Bible ka ng King James Version iya gid sa mga protestant nga bible king james version ana dire tugoti ang ako mga katawhan sa pag-atos kami ngawan aron paghimo og piyesta na adi ay so mo na nga kung mabasa ta sa biblia na ay pista nga iya sa pagano na koy pista nga iya sa Ginoo dili ta na di tawo pista iya sa pagano oy pag mo atong basahon kini sa amplified bible pod uh, another version uh, afterward Moses and Aaron went in and told Thus says the Lord, the God of Israel, Let my people to go there, that that me hold a feast to me in the wilderness. Klaro kisya. Tugot akong katauhan sa pagadto sa kamingawan, Aron paghimo o pista. Muna ang yung paganhidin dili kini sulagma. Biblikan hoon ng pag sugo sa ginoo ang iyong pag-ari dire dili in tawo ni pag-ari kag karena ha gong gihimo nga pista kana sa barangay ug sa lungsod kanang sa mga sugal kay ila man go sa atong simbahan katoliko wala in tawo pare nga nagtudlo ana oy una ato na sa tungod kay karon sa social media katong wala masayod hugaw kayo ang katoliko sumala sila ha mga sa social media grabe sila pang daot dito una nga dili nung tanan ha, aduna yung uban pong mga pastor nga nagkudlo na kung sumalas lang asap ka. Wala agit tao ng hilabot. In fairness ha? sa mga pastor nga wala magbuhat anak. Pero katong uban, dili tanan. Kulosas dos, this is Dosa ayaw ninyo itugot nga may magsaway ka ninyo. Mahitungod sa pagkaon, o, il, o ilimnon, o mahitungod sa mga adlaw nga balaan, o sa kasaulugan sa bagong bulan, o kumbahin sa pista, o ipapahulay. O? Oh? Ayaw tugutin nga may mag, mag maghukom rin yung mahitungon sa pagkaon. Sa ilim nun. At doon sa Amplified Bible, another version of the Bible. Therefore, let no, uh, let no one sit in judgment on you in matters of food and drink. Or with regard to a feast day, a new moon, or a Sabbath. Ipapahulay. Magkabasa ganit mong Sabbath gani sa Biblia, gili na Sabbath nga sa Baduha. Kaya mo ingon mangguna agong mga sabadista nga sabat means sabado. Dili tao nun. Sabat means rest day. O sa English. O sa bisaya, igpapahulay. Muna na ang ilahang igpapahulay sa padu. At itong mga ultimo rapor ng mga SDA, ang sabat means sabado. No? Rest day. Bisa i-search na ninyo na may mga cellphone. O, Levitico 23.2 Sultihi ang mga Israelita nga maotini ang mga kasaulugan nga gitakda sa Ginoo aron sa ulogon ninyo ang ang imong ipahibalo ingon nga mga balaang adlaw sa panagdigom ah balaang adlaw karon ah, karon panahon na ini sa balaang adlaw isip paghandong ni San Ramon Nonato ah, sa amplified bible say to the israelites to sit fast or appointed seasons of the lord which you shall proclaim as holy convocation even my fast are this so soko -so sa Ginoo nga sa ulogon ang pista. Kabahin sa pista, walay mga pangutana wala yung mga pamutan na kabahin sa pista. Akong ilakbit ang kinakuhin ni San Ramon. Si San Ramon, kung sa kinay ka uh, tao nga na tao, sa iyahang inahan nga wala ka nang na tao, ka nang itawag sa Nunato, dili na apply do niya ha? Nunato means ka nang non-birth. Gi anak siya nga wala. Baka nang dili ba? sa termino na libor. Ako nang wala, gipaagi sa kinataw, Si Sarian na iyang mama. Mutuong sa so dili, ah uh, katong labi na tong mga atong mga eksyon ka relihiyoso kayo atong At una atong katulong, bata pag, pag anak ana dinigikan mi dire mga alas city abot mi sa bahay sa lying in kanang sa lying in sa glad pag dito wala na gyud wala, wala man sakit sa titi pero gi pa nga pa, di, ana pa naman ako asawa na man diha dili na tinuod ni kanang mga asawa nya mo tik anak ko nga Yang mga doktor, ang ah, mga nurse, ah, uh, midwife na ngaon. Sa ado adugay pana maam kalig ko usak pero pag kalig ko, uh, ko ni ha gaampo ko sa ginuo nga doon ako kong nagpakitabang kun San Ramon kasi man ang patron sumanga magenaka ay oh ni anak ko San Ramon maglan sa takay natong asawa karon dayon kay na ko terbaho taun-taun man ni gawas ako ng asawa na man ni wala ka panabon yes tinod sit uh, sit suntion si, ang seat guard wala tingala ko man magamit ni seat guard wala ka panabon og di ko nan limbag na sya wala ka hina ah, uh, wala ka tao guantis ang midwife o nga anak ko kanang ko anak ma'am kanang, kanang sakit naman sa dugay pernah na ang tulata naman yung naman ah dito tablaw sila wala, wala, perkasaka sa kanang alam ah, kanang perpibol, kanang bratibo kanang ilang katre ong um ong -um na ang ulo gaong ong -um na grabe ang gahong sa ginoo oh, paagi sa mga Santos panabang. Kalo kinalantan mo, mo, mo sampit na sa mga Santos, so kung mo sa Biblia? Ato ang basaho, ato ang e, eh, Hebreo 12, versikulo 22, ato 23. Ato ang nalang gining basahon. Muna yung ikaduhang pagbasa ron sa, sa kasimbang niya. Muna yung ikaduhang pagbasa ron. Versikulo 22, ngat sa 23. Apang gidoolin niyo ang ang mao hinoon nga bukid sa Sion o ang o ang siyudad sa buhing Diyos, ang langit ng Jerusalem, uban sa linipo ka mga anghil niini ini. Gidoon ang malipayon ng kahukpungan sa mga panganay nga anak na ang mga ngalan na hisulat dito sa langit. Gidoon ninyo ang Diyos ang maghukong sa tanang tao o ang mga espiritu sa mga tao mataro na hingpit na. Isa man ang espiritu sa mga tao hingpit na. Ang espiritu, ang lugan ng namatay, na gidiklir sa simbahan na nagbalaan nagbilagro. Kaya o kung ang ipanuol kini dili espiritu ang isigutan diri sa Biblia na diba ginoon ninyo ang maghukong sa tanan ng mga ang ginoo. na isumpay o tana adi ay o ang espiritu sa mga taong matarong na hingpit Hingpik na hingpit meaning nang hingpit ng ilang kadaugan santos na sila ipaduol diay o sayop sa iyot nga magpasidungog kita sa ato ang mga santos Hebreo 3.7 hinumdumin ninyo ang maunang mga pangulo kani adto na nagtukaw alang sa inyong pagtuo. Hinumdumi. Eh. Muna ang ato hinumduman, pinaagi sa fiesta. Fiesta meaning paglipay, pagmaya, paghinumdum sa itong mga sama ni San Ramon ato. O saka, ang giingon diyan sa Hebrew 3 City, hinumdumi eh, ang mga katigulangan man. Kulang na eh, doon kayo na kung nakayo. Pahinumduman. Ha, diba? gani, kita, maghinumduman gani kita sa ni Jose Rizal tibo Pilipinas ga offer og bulak ni si Rizal. Ha ah, di ba? Panahon sa November 13 siguro to. O December 30 ba to? Ah, uh, correct me if I am wrong kung November 13 ba to. December 30. Okay? Si Jose Rizal gihandom sa tibuok Pilipinas. Ano gihandom man? Bayidor gani to? O to ang sumadili ang halos pila ka nasod nga naay si Jose Rizal. Ito na kay Eskwela College ya. Na may Rizal's life. Dili mo na bot-bot kay bot ang Pilipinas yung unang kalkiha. Una niyang gigabit yang itagsa. Nalimot na po sinalan. Itagsa ni si Rizal. Gihinom naman. Pero dili sa iyo pa ang paghinom doon isip ko sa kahiro. Mahimong sa iyo kung ang nafokus na ka ato ang mga tao hinoon na nag-ampo alang kanato sa mga nila ni San Pedro ni San Pablo na nagpakimata, uh, nagpakamatay, alang, alang sa simbahan. Gisalikway. Otherwise, gibatikos, ipuak pa mga imahin sa atong mga kaigsuunan ng mga pastor dili tanan ani ba grabe nya kita ano na na gani para anak ni kuan basi matingala mo ngano nga ang cross sa batikan, baliktad na ba ituwad ba mura nga gihiko na kunila ano nga antichrist ang batikan. kay binaliktad ang cross kana sa nga cross dili na kang Kristo. San Pedro gilansang usab sa cross. Yan niingon man siya sa naglansang, dili ako takos sama nga mamatay ni Hesus Kristo. Tuwara ang cross. Kutong gituwad siya. Pagtuwad ana, mabasa mas Biblia dili na mabasa. Dili na mabasa sa Biblia ha? kanang paglansang ni San Pedro. Pero mabasa didto nga sa moabot mo nga panahon pagadadoon kamo sa lugar nga dili ninyo gusto atuan. Kay eh, pagapatyon sila. Gitag na ang daan ni Hesus Kristo. Gituan siya sa cross. Pait kayang ang kamatayon. Isang buwan po, kikulo ulo.